Yun, tamang lakad na naman si Gala. Dahil sira ang motor, ayaw umandar.
Magandang hapon, guys. Palakad-lakad na muna kami. Nasira ang motor.
Uy, bra mo doon.
Hindi ganyan kalaki, bebe.
Ingay mo na naman, ha. Yun na nga, hindi nakapasok ng trabaho dahil sira yung motor. Ayan.
Nag-give up na si Blue.
Give up na yung ano ko.
Kawawa.
Yung motor ko, give up na. Ayaw na umandar. So ito, tamang lakad lang.
Magsusundo kami kay Kulit. Lakad-lakad, papuntang Placido. Walang pamasahe kaya maglakad.
<laughs> Mga ano, isang oras lakad. Tamang lakad lang.
Hindi dahilan na walang pera, magsusundo pa rin.
Tapos bukas, be, pag ihatid, maglakad na naman.
Malamang. Kawawa. Kawawa.
After, ano, 8 years, saka muli makapag, ano, commute. So, commute muna dahil walang budget. Kawawa. Ayan, dito na kami sa C5. Ano, Footbridge or overpass.
Overpass.
Ayan, yung going to Mindanao. Ay, ewan.
Ayun yung buong Mindanao.
Dito going Mindanao. Tapos papuntang Valenzuela, doon. Ito kami sa gitna. Saan tayo daan?
Sa langit.
Ay, langit, andun yung langit. Yan. Tamang lakad na naman si Buntis. Ayan guys, lakad-lakad muna tayo ngayon dahil good exercise ang paglalakad.
Tanga-tanga.
Ayan. Maingay sila, guys. Mga ganitong oras dito sa may Quirino Highway, napaka-traffic na. Eh, mga 3:30 o alas 3 ng hapon, traffic na, guys. So, pag dumaan kayo rito, eh, medyo aga-agahan nyo or konting ano, habaan nyo yung pasensya nyo para walang problema. Di ba? Kasi matraffic. Yan. Papunta yan doon.
Hapon na, alas 4 ano na be?
Magpa-5 na.
Mainit daw, malamig naman. Traffic. Ang ingay. <clears throat> Yon guys, nandito na kami sa school sa may likod. So, mga alas 6 pa yung labasan ng mga estudyante. Tamang kain muna ng mani. Tama? Ayan. Ayun. Sinamahan ko lang si Mrs. magsundo ngayon. So, medyo matagal na rin hindi nakapagsundo ng anak. Sama muna, walang magawa.
Isipan niya kung saan maganda sahod, doon siya.
Sarap yung mani, lasang ano, mani. Laki ng mata mo ah.
Uhaw na ako.
Mm.
Uhaw, mani.
Baka mamaya pagdating ng ano buwan, tatanggalin ka.
Yo, nasundo na namin si Colette. Colette.